Iresponsableng pagmimina, walang puwang sa bansa. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Chzianelle Salazar.
R M N Live Report.
Binigyan diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi dapat pinapayagan sa bansa ang iresponsableng pagmimina. Sa pagbubukas ng Mining Philippines twenty twenty-five International Conference and Exhibition sa Taguig, sinabi ng Pangulo na ang pagmimina ay dapat makatulong sa mga mamamayan sa pamamagitan ng pagpapatayo ng mga paaralan, ospital at kalsada at hindi makasira sa komunidad at kalikasan.
Irresponsible mining has, has no place in our nation. We will strictly enforce the laws against practice, practices that destroy forests, that poison rivers, that endanger lives. Mining should build communities, not burden them. Regarding the revenues from mining, it must bring tangible benefits to the people.
Dagdag pa ng Pangulo, mahigpit na pinatutupad ng pamahalaan ang mga batas laban sa iresponsableng pagmimina na sumisira sa kagubatan at mga ilog. Dapat anyang sumunod ang mga bawat operasyon sa environmental commitment ng bansa gaya ng nakasaad sa Paris Agreement at Philippine Energy Plan. Binanggit din ng Pangulo ang mga reforma ng administrasyon kabilang ang Enhanced Fiscal Regime for Large-Scale Metallic Mining Act para sa patas na buwis sa industriya at ang Philippine Ecosystem and Natural Capital Accounting System Act upang mapangalagaan ang likas na yaman ng bansa. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.